Hello mga kaplanters. Ito yung patotoo na wala talagang gamot doon sa paglalapnos ng sili. Ito. Ganito yung sa nakaraan kong video na ganito yung naluluto kako yung bunga. Pero kusa siyang gumagaling by immune system, yung parang sa ganda nung ano niya, kapag lumalaban yung immune system niya, yung parang pinaka-resistensya niya, ayan, gumaganda pa yung mga ano niya, yung mga sanga, yung mga dahon, pati mga bunga. Ito, ang totoo, bubunutin ko na ito, itong side na to eh. O, pero oh, tingnan nyo, gumanda pa oh. Tingnan mo yung mga bunga, ano pa, malalaki. Oh, malilintog pa. Kaya lang, hindi ko alam kung aabutan niya ng pagkahinog. Yan. O, ito yung mga katabi oh. Parang papatay na. Gusto ko na nga rin sanang bunutin to eh. Kaya lang, ayan, mahaba pa kasi tudling na yan, hanggang dun yan eh. Oh. Kung mga 300 na puno hanggang doon sa may dulo, meron yan eh. So, lalatagan ko na lang sana ng mga seedlings yan eh. Kaya lang, yan, lumalaban pa eh. Ayun, ito naman yung sa may kabilang tudling oh. Gaganda pa oh. Ngayon, may mga lugar 700, 800, mayroon pa nga lugar na 1,000 na per kilo ng sili. Ginto na nga daw to ngayon. <laughs> Ilang, di nga kasi inaabutan ng pagkahinog kaya nung nakaraan, mabuti may bumibili ng berde, pinapipitas ko yung berde, makabawi man lang sa gastos. So yun, pero ito kamukha nito, medyo umulan-ulan. Ayun, ang ganda pa oh. Ang dami pang bunga. Sana hindi na malapnos, hindi na masunog yung ano. Parang kusa siyang gumagaling. Kusa siyang gumagaling. Ito wala itong proper irrigation kaya ayan oh, may mga ilan-ilan na pula. Yung mga naiwan nung nakaraan na hindi na pitas. Yan. <clears throat> Dito yon. Dito ko kinuha yung mga pinagbubunot ko na yon, yung nakita nyo sa last video ko kasi ginawa kong hallway. Sayang din kasi syempre may bunga eh. Yan, ginawa natin ang hallway. Pero meron pa yan, kung mga 3,000 puno yung natira, meron pa yan oh. Pero marami yan, nasa kulang 4,000 puno yan dahil 31 tray yan o 33 eh. Ayan oh.
Sa sobrang bigat nga eh. Ayan, nakayok-kayok na naman siya oh. Yun, may mga ilang hinog. Ayan, oh, pula na. Ito yung may lapnos. So sana yung ganito, hindi na magkaganito ulit. Sana dumiretso sa pagkahinog. Oh, ito, kamukha nito oh. Nahinog siya pero may lapnos na. So hindi na siya mabibenta. Bagaman may anghang patong pula na to, ito yung nasa baba. Pero hindi na mabibili ng maayos sa buyer. Yan. Madami pa yan mga ka-planters. Yan, dito ko yun galing yung iba, yung mga pinagbubunot ko na yun, oh. Pero yung mga ibang tudlingan kasi ito, kamukha nito. Ang gaganda eh, ang lalaki ng bunga eh. Oh. Malalaki, malilintog. Mataba yung lupa dyan, kala nyo ba mga ka-planters? Kahit walang proper irrigation yan, dahil nga nadidilig-dilig ng paambon-ambon, eh baka sakaling mahinugan. Ito. Ayun oh, pati yung mga siling pansigang ko. Yung mga siling pansigang oh. Oh. Gumanda pa. Mantalang nalapnos na rin yan oh. Oh. Nalapnos na rin. Pero gumanda pa. Ayan oh. Ewan ko kung mahal pa ngayon yung pansigang. Ito panggamit lang namin. Isang tudling lang yan. Hanggang doon sa dulo. Panggamit lang. Hindi yan inaasahan. Ere talaga sana yung kahit paano eh. Inaasahan natin na magbigay ng income dahil nga tumapat sana kami na nagbubunga siya habang kamahalan ng sili. Kaso di nga naabutan ng pagkahinog. No, ganda oh. Oh. Halos ganyan yan mga ka-planters, yung natira na yan. Yung mga ibang pinagbubunot ko na yan, talagang wala na yon. Hindi na kaya yon. Inuunti-unti ko pag naiikot ako, inaalisan ko ng mga may lapnos. Yun, oh. Ngayon yan, December 28, 2024, alas 3 ng hapon. Tapos, to, na paano to? Oh, kakaiba oh. Yan. Dagsa pa, madaing bunga mga ka-planters. Dagsa. Dami pang bunga. Tsaka nagdahon ng panibago. Ayan oh. Ano, may mga dahon ng panibago.
Yan, just an overview kung gaano kaluwang yan. <laughs> Nung nakaraan, nagpapitas ako ng hilaw. Una ay ilang kilo yon? Mga 80 plus. Tapos may napitas pa kami ulit na 40, may napitas pa ulit na 70, may napitas pa ulit na, basta marami-rami na rin. Oo. Kaya lang, syempre, presyong hilaw, hindi presyong hinog. Ang hinog eh, nasa 500 ang paktura eh. Yung mga nakaraan eh. Ngayon, mas mahal pa dahil syempre wala namang makuha eh. Oh. Matagal din kasi magpahinog ng sili, aabutin ng 160 days. Mula pagkatanim, 160 days, saka lang siya makikitaan mo ng pagpula ng bunga. Ayan. Ganda pa, di ba, mga ka-planters? Oh, ang daming bunga, oh. <laughs> Totoo yan.